Sa channel na ito, nagbibigay kami ng kapaki-pakinabang na impormasyon sa programming na may mga praktikal na halimbawa ng code. Ngayon, ito ay tungkol sa mga katangian ng CSS na may kaugnayan sa layout. Maaari kang matuto ng iba't ibang halimbawa, tulad ng kapag ang property na display ay nakatakda sa inline block o inline flex, o kapag ang property na position ay nakatakda sa relative o absolute. Ang pag-enable ng mga subtitle ay magpapadali sa pag-unawa ng mga paglalarawan ng code. Mangyaring gamitin ito. Una, tingnan natin ang katangiang display. Ang katangiang display ay isang CSS property na tumutukoy kung paano ipapakita ang elemento. Tinutukoy nito kung anong format ang gagamitin sa pag-render ng elemento, tulad ng block, inline, flex, grid, o hidden. Kapag pinili ang block, ang elemento ay ipinapakita bilang isang block level na elemento. Ang mga block na elemento ay ipinapakita sa isang bagong linya sa loob ng pahina, itinutulak ang ibang mga elemento sa susunod na linya. Kabilang sa mga karaniwang block na elemento ang div, p, h1, section, article, at iba pa. Kapag pinili ang inline, ang elemento ay ipinapakita bilang isang inline na elemento. Ang mga inline na elemento ay ipinapakita sa parehong linya ng mga karatig na elemento at nakahanay ng paalang. Kabilang sa mga karaniwang inline na elemento ang span, a, strong, at iba pa. Ang mga inline na elemento ay inilalagay sa parehong linya ng ibang inline na elemento at ipinapakita ng tuloy-tuloy na paalang, hindi tulad ng block na mga elemento. Kapag pinili ang inline block, ang elemento ay ipinapakita bilang isang inline na elemento, ngunit may mga katangian din ng block na elemento. Ang mga inline block na elemento ay ipinapakita sa parehong linya ng ibang inline na elemento, ngunit maaari mong itakda ang taas at lapad tulad ng block na mga elemento. Ang mga elementong IMG, button, at canvas ay kumikilos na parang inline block bilang default.
Kapag pinili ang None, ang elemento ay hindi ipinapakita. Ang elemento ay nagiging ganap na hindi nakikita at inaalis mula sa screen at layout. Kapag pinili ang Flex, ang elemento ay ipinapakita bilang isang Flexbox container. Ginagamit ito upang maayos ng flexible ang mga child na elemento, mga flex item. Sa paggamit ng Flexbox, maaaring maipakita ang mga child na elemento bilang inline, at awtomatikong inaayos ang mga margin at pagkakahanay. Ipapaliwanag namin ng higit pa tungkol sa flex at grid sa iba pang mga video. Ang pagtukoy ng inline flex ay nagpapakita ng elemento bilang isang inline na Flexbox container. Habang may mga katangian ng Flexbox, ito ay itinuturing na parang isang inline na elemento at ipinapakita sa parehong linya ng ibang mga elemento. Ang pagtukoy ng grid ay nagpapakita ng elemento bilang isang grid container. Ang grid layout ay maaaring gamitin upang ihanay ang mga child na elemento sa mga hanay at column. Ang mga child element sa loob ng grid container ay maayos na nakaayos sa mga column at hanay. Ang pagtukoy ng inline grid ay nagpapakita ng elemento bilang isang inline na grid container. Ginagamit nito ang grid layout system at itinuturing na parang isang inline na elemento. Ang pagtukoy ng table ay nagpapakita ng elemento bilang isang table. Mayroon itong layout na katulad ng HTML table, at ang mga child na elemento nito ay itinuturing bilang mga table cell.
Tulad ng sa halimbawang ito, itakda ang property na display ng mga child element sa table row o table cell. Kapag tinukoy ang table row, ang elemento ay kumikilos tulad ng isang hilera sa talahanayan, TR. Kapag tinukoy ang table cell, ang elemento ay kumikilos tulad ng isang cell sa talahanayan, TD. Ang pagtukoy ng list item ay nagpapakita ng elemento bilang isang listahan. Ito ay ginagamit sa mga LI na elemento na karaniwang makikita sa UL o OL. Susunod, tingnan natin ang ari-arian ng position. Ang position ay isang ari-arian na kumokontrol kung paano iaayos ang mga elemento sa CSS. Ang ari-arian na ito ay maaaring gamitin upang iposisyon ang mga elemento na relative o absolute sa kanilang parent o iba pang mga elemento, o upang ilagay ang mga ito sa tiyak na lugar. Sa klase na static element, ang position ay itinakda bilang static. Ang elemento ay ipinosisyon sa normal na daloy. Static ang default na halaga. Kung hindi tinukoy ang position, ang static ang ginagamit. Ang elemento ay ipinoposisyon ayon sa normal na daloy ng dokumento. Ang mga ari-arian na top, right, bottom, left ay hindi maaaring gamitin. Sa klase na relative element, ang position ay itinakda bilang relative. Ang elemento ay gumagalaw na relative sa normal na posisyon nito. Sa halimbawang ito, ito ay ipinosisyon ng 10 px pababa at 20 px pakanan. Ang pagtukoy ng relative ay nagpaposisyon sa elemento ng kamag-anak. Ang elemento ay gagalaw mula sa orihinal nitong posisyon patungo sa posisyong tinukoy ng mga ari-ariang top, right, bottom, left, na sinusundan ang normal na daloy ng dokumento. Ang isang elementong nakaset sa relative na pagpoposisyon ay nag-iiwan ng espasyo sa orihinal nitong posisyon kahit na ito ay lumipat na. Sa halimbawang ito, ang elemento ay gumagalaw ng 10 na pixel pababa at 20 na pixel pakanan mula sa orihinal nitong posisyon, ngunit ang daloy ng dokumento ay pinoproseso batay sa orihinal nitong posisyon. Sa klase na absolute element, ang position ay itinakda bilang absolute.
Sa halimbawang ito, ang elemento ay nakapwesto 10 pixels pababa at 20 pixels pakanan mula sa kaliwang taas na sulok ng kanyang magulang, o ng viewport. Kapag tinukoy ang absolute, ang elemento ay nakapwesto ng ganap na relative sa kanyang magulang. Kung ang position ng parent element ay nakaset sa relative, absolute, o fixed, ang elemento ay gumagalaw batay sa parent na yun gamit ang mga ari-ariang top, right, bottom, left. Kung walang natagpuang parent element, ito ay ipoposisyon ng kaugnay sa buong pahina, viewport. Ang isang elementong nakaset sa absolute na pagpoposisyon ay aalisin mula sa normal na daloy ng dokumento at hindi makakaapekto sa ibang mga elemento. Sa klase na fixed element, ang position ay itinakda bilang fixed. Ang pagtukoy ng fixed ay nagpoposisyon sa elemento sa isang nakatakdang lokasyon. Ang elemento ay inilalagay ng tiyak sa viewport at hindi gumagalaw kapag nag-scroll. Halimbawa, ginagamit ito upang panatilihing nakikita ang page header o navigation bar. Sa halimbawang ito, ang elemento ay nakadikit sa ibabang kanang sulok ng screen at nananatili roon kahit na ini-scroll ang pahina. Sa klase na sticky element, ang position ay nakatakda bilang sticky. Kapag ang sticky ay tinukoy, ang elemento ay dinamiko ang pagpoposisyon batay sa pag-scroll. Sinusunod nito ang normal na daloy ng dokumento, ngunit kapag ang pahina ay i-scroll, ang elemento ay dumidikit sa isang tiyak na posisyon batay sa tinukoy na mga halaga ng top, right, bottom, at left. Ang sticky ay kumikilos tulad ng isang fixed na elemento sa loob ng isang tiyak na saklaw. Sa halimbawang ito, ang elemento ay ipinapakita sa normal nitong posisyon, ngunit kapag ang pahina ay na-scroll sa tinukoy na posisyon ng top, ito ay dumidikit doon at sinusunod ang pag-scroll. Top, left, bottom, at right ay mga ari-arian para sa pagkontrol ng posisyon ng mga elemento sa CSS. Ang mga ari-arian na ito ay ginagamit kasabay ng position property upang tukuyin kung gaano kalayo ililipat ang isang elemento sa isang tinukoy na direksyon base sa posisyon nito. Gayunpaman, ang mga ari-arian na ito ay gumagana lamang kapag ang position ay nakaset sa relative, absolute, fixed, o sticky. Sa default na static value, ang mga ari-arian na ito ay walang epekto.
Ang top property ay tumutukoy kung gaano kalayo dapat ang isang elemento mula sa itaas. Sa halimbawa na ito, ang elemento ay gumagalaw ng 20 px pababa mula sa karaniwang posisyon nito. Ang left property ay tumutukoy kung gaano kalayo dapat ang isang elemento mula sa kaliwa. Sa halimbawa na ito, ang elemento ay gumagalaw ng 50 px pakanan mula sa kaliwa. Ang bottom property ay tumutukoy kung gaano kalayo dapat ang isang elemento mula sa ibaba. Sa halimbawa na ito, ang elemento ay nakakabit 10 px sa itaas ng ibabang bahagi ng screen. Mananatili ito sa posisyon na iyon kahit may pag-scroll. Ang right property ay tumutukoy kung gaano kalayo dapat ang isang elemento mula sa kanan. Sa halimbawa na ito, habang nag-scroll, ang elemento ay gumagalaw ng 20 px pakaliwa mula sa kanan at mananatili sa posisyon na iyon. Top, left, bottom, at right ay mga ari-arian na ginagamit upang kontrolin ang posisyon ng mga elemento, na ginagamit kasabay ng position property. Ang relasyon sa position property ay ang sumusunod. Relative, inililipat ang elemento base sa tinukoy na mga halaga ng top, left, bottom, right, mula sa karaniwang posisyon nito. Absolute, inililipat ang elemento sa tinukoy na lokasyon ng top, left, bottom, right, base sa pinakamalapit na tagapagmana na may position na nakaset sa relative, absolute, o fixed. Fixed, inaayos ang elemento sa tinukoy na posisyon base sa viewport, ang buong screen. Mananatili ito sa posisyon na iyon kahit may pag-scroll. Sticky, mananatili ang elemento sa karaniwang posisyon nito hanggang umabot ito sa tinukoy na posisyon habang nag-scroll, kung saan ito didikit sa posisyon na iyon. Ang source code para sa video na ito ay maaaring i-download mula sa opisyal na website. Kung nais mo, mangyaring bisitahin ang URL na nasa description upang makatulong sa iyong pag-aaral. Sana makatulong ang video na ito na mapabuti ang iyong buhay sa pagprograma. Sa pamamagitan ng pag-subscribe sa channel, makapaghahatid kami ng mas kapaki-pakinabang na impormasyon sa iyo.